Yun. Sapul na.
Grado ka.
Sabi ko eh.
Parang wala eh.
Konting adjust lang. Sapul na to. Kaya na. Layo na.
Arroyo. Ah, sus, maliit.
Arroyo.
Oo.
Dalawa pa yata eh. Dalawa nga eh.
<laughs> Kawawa na. Arroyo yung isa.
Yo, what's up mga katiksay dyan? Dito na naman tayo sa ilog. Try tayong maniksay. Sana may lulutang. Dito ko nakuha yung sandalag nung nakaraan eh. Sana may kasama pa yun.
Wala na, bus na.
Ay puta, putol!
Ay, sayang. Paano kung natamaan yun?
Ayop na yan.
Pinutol mo yung tali. What the?
Yun. Sapul na.
Grado ka.
Sabi ko eh.
Parang wala eh.
Konting adjust lang. Sapul na to. Kaya na. Layo na.
Arroyo. Ah, sus, maliit.
Arroyo.
Oo.
Dalawa pa yata eh. Dalawa nga eh.
<laughs> Kawawa na. Arroyo yung isa.
Arroyo pala, hindi pala ano.
Ano ko sa'yo eh. Dalawa.
Arroyo ba?
Mm.
Hindi, tilapia yung isa oh.
Malaki ang arroyo.
Ito yung tilapia oh. Hawakan mo. Yan oh. <laughs> Arroyo yung kapares. Kasi tama, ano yan eh.
Malaking arroyo yung... Ang parehas arroyo. Ah, oo.
Hindi, tilapia yan oh.
Kayo guys, ano sa tingin nyo? Arroyo, tilapia.
Tilapia to yung isa. Oh.
Yung malaking ulo, alam ko.
Tilapia nga.
Arroyo?
Oh, tunay oh. Sabi ko sa inyo, ano nga tunay?
Patay agad.
Wawa naman. Wow. Lamok. Ay, lamok laki.
Ang basahan.
Laki yan. Tilapia ba yan?
Tilapia. Nakaharap sa akin, kaya tuloy.
Lagat nga tilapia. Parehas na kulay niya ya basa.
<laughs> Eh, basahan ko sa motor yan eh. Wala akong ibang dala eh. Wala. Ito lang ang isda dito eh. Three fingers, four fingers.
Halang pugi mo.
Yun lang. Wow, siya. Kita kita yun. Pugian.
Tingin, tingin.
Ang kapakitang-kitang
Parang hindi totoo ah.
<laughs> Kasama yan sa paniniksay.
Nakadakon hard. Mayroon pa dyan yung dalawa.
Kanilang inayos ko lang ang tali nito kay nagbuhol eh.
Gawing sisig.
Sisig. Eh, tilapia, gagawin mo sisig. Paglutangan tayo ng paglutangan tayo ng dalag.
Pwede naman yun. Lagyan lang ng ano, mayonnaise.
Paglutangan tayo ng dalag.
Akyat.
Ano?
Yan, dahan-dahan siyang lumalaw.
Ayun. Parang tinamaan ah.
Hindi tinamaan?
Tinamaan ba?
Hindi.
Ay, hindi ah.
Hindi tinamaan?
Hindi. <laughs>
Nasinta ko yung ulo eh.
Dito gumanon eh.
Ah, yun doon oh. Ayun, doon nagpunta oh.
Doon pa rin.
Ayun oh.
Tapos na siguro yun.
Ayun pa isang may mga puno oh.
Tapos ano?
Oo, oh, daplis.
Kakasunod lang sila.
Ayan, yan, yan, yan. Tinamaan na yata.
Kaya tinama.
Parang wala na rin hangin ah. Tinamaan ba?
No good.
Wala pa rin. Ayos. No good.
Eh, parang may tama yun. Ayun, oh, tilapia rin. Ayun, yung namumuti, may tama yun.
Na. Ah, palagay ko, tinamaan. Palagay ko, tinamaan. Hindi ako nagkakamali, tinamaan yan. Ay, gumok na naman ni ano, sir. Ano na lang. Hmm? Ito na.
Tilapia. Pangisay ni ipag hindi ka.
Kita ba sa video?
May kala. What the? Tilapia? Laki ah. Angat, angat, angat. Angat, yan, yan. Laki, laki.
Hmm, namatahan.
Namata.
Original na tilapia yan. Hindi yung katulad.
Yan ang tilapia.
Oo. Diyan sa may ano na yan dyan, mga isda yan eh.
Sampo.
Yan yung mga, dyan yan mga nagtatago yan.
Ay, yung ano.
Ang huli natin ngayong araw sa ating paniniksay ngayon. Kaya tayo sa dalag. Ito lang ang nagpakita. Walang nagpakita ang dalag. Kaya piling-pili yan. Puro arroyo doon sa ilog ang nakikita. Mabutit nagpakita itong tatlong tilapia. Nadisgrasya pa, naisama pa itong isang arroyo.
Nabuhay po.
Kaya nilinisan ko muna. Ah, maraming salamat sa inyong panonood. Eh, pasensya na kayo. Ito lang ang huli ko ngayon. Ah, may may present lang tayong video sa inyo. Ah, ayos lang yan. Ang importante, nandyan kayo nakasuporta. So hanggang sa muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sige.